Samahan niyo kumuha ng gulay. Hi, guys. May kasama pala ako, si Ate Bikbik. Hinihintay ko lang sa baba. Tagal na niya. Ayun siya, oh, guys. Naghahanap ng lalagyan niya. <laughs> Ah? Kita la mo mangala ka? Kita la mangala. Sige, ta. Kuha tayo ng gulay, guys.
Rain, Rain!
Itong gulay ang kukunin natin.
On! Namay la.
On, on, on. Kayo maingay, maglablablag. Kasama ko. Patay na. Umalis yung kasama ko, andun, oh. Lumayas. Ito, guys, oh, madaming tinik. Kilitis. Ay, naku. Nahulog pa, guys. Dahan-dahan lang tayo, baka matinik na naman tayo, guys. Grabe naman tinik nito. Oh, nakarami na ako, guys. Ito tayo sa kabila. Ay, nahulog pa. Ano ba yan?
Ang daming gulay, no? Pero hindi sa atin yan, guys, kaya huwag tayong kumuha. Sabitan ng or kilitis ang kukunin lang natin dito. Ay, naku. Ouch. Ouch. Ito, kung pamilyar kayo dito, guys, ang tawag sa inyo to? Sa amin ay kitkilitis or sabit-sabitan. Ouch. Dahan-dahan lang natin, guys, kasi ano, matinik ito. Masarap to pag ano sa, yan, igigisa mo lang to sa sardinas. Masarap to, guys. Paulit-ulit na nga ako natitinik dyan eh. Sa kabila, hanap tayo. So, dami. Oh, madami dyan, oh. Tsaka natin tagal naman yung kasama ko, guys. Guys, so tayo to. Pwede na to. Dahan-dahan lang tayo, guys. Flower? Gusto nyo? Joke lang. Gulay to, guys, hindi to flower. Tagal naman ang kasama ko. Oh my God. Ano to, guys? Ouch! Ano ba yan? Ang tagal naman ng kasama. Gulay. Oh, malalaki na yung iba. Kaya yan, hindi na pwede yan. Ay, thank Dalagang Pilipina. Ate Vic, ni wala bulaklak to. Latang ko labat anta. Ay guys, uwi na tayo. Ang dami na to, guys. Umiyak na yung baby ko. Ang dami na tayong gulay. Oh my God. Umiyak na yung baby ko kasi.
Paakyat na ako guys. Oh. Bye! Dito na ako sa bahay namin. Kalat. Gagawin natin ay magtanggal ng tinik. Ay, umiyak na yung baby ko. Sandali, anak. Oh, ito oh. Ay! Sinira mo lang. Oh. Mamaya, anak, mamaya.